Good morning. So today is Sunday. So wala tayong gawa. Dito muna tayo gagawa. So dumating na yung in-order ko na isang camshaft cap tsaka yung mga adjuster. So dumating na. Ito na yung in-order natin. So yan. So buo pa naman yung thread. So ito na yung ano natin. Isang rocker arm. So exhaust yung nawala. So exhaust yung gagabit natin. So ang problema kasi nito, nawala na yung mga extension nito, kaya lumubog na masyado yung ano, yan, yung mga adjuster. Kasi ito, meron pa dapat to para ito yung lalapat din sa ano, lalapat sa barbula. So wala na yon. Ito meron pa, yan. Yung may mga plastic is meron pa yan, pero yung mga wala na ay wala na talaga, kaya lubog na. Kita mo ito, malaki na clearance pero ano, lubog na. Malaki pa rin ang clearance. So nasa sa kanya na yun kung papalitan niya. Tayo muna ngayon is makuha muna natin yung problema nito. Yan, so na-timing na natin. So dito, naka-timing na tayo sa, ayan, sa camshaft. Naka-timing na tayo dyan. Tapos dito naman sa injection pump, yan, naka-timing na rin tayo. No? So bago natin tanggalin to. So pwede natin dandahanin pagtanggal. So tanggalin muna natin to para mailagay natin yung sa intake na, sa exhaust na rocker arm. So Ben, good morning. Loose thread yung isang ano natin. Ayan o. So kaya pala lumagapak kagabi yung tunog. Dahil yung intake ng number 4 is wala nang adjustment. Ayan o. Tapos loose thread na yung cap. Tornilyuhan ng cap, loose thread na. So importante ito kasi nandyan yung galing yung oil. Kailangan mapalitan natin yan. Diyan kasi galing yung oil supply papunta dito. Yan, papunta. Dadaan yung oil dun sa shaft dito, dadaan, lalabas. Supply yan hanggang dito. So papalitan natin yan. Yun, so nasimbolo natin. So ito na yun. Ito yung bago. Yan, kita nyo naman. Ito replacement rin. Yan, may marker na. Kita nyo naman, may marker na yan. Ito orig. Yun lang. Ito replacement na itong isa. Siguro nagpalit sila. Baka kalog na yung roller. Kasi yung rocker arm ito is roller type, no? So goods pa naman. Ang problema na lang natin ngayon, Is ito. Yan. Eh, sa mga 4D56 is napaka-importante nito. Hindi pwede mailipat to sa dito, kahit alin man dito sa tatlo. Kasi nandyan yung oil gallery, oil supply galing sa baba papunta dito sa camshaft. Ayan, dyan papasok sa mga ano, butas. So ang dadaanan niyan is yung shafting ng rocker arm. So ang problema nito is loose thread yan. So loose thread yung tornilyo, tornilyuhan. Ito yung kanyang tornilyo, ayan, kita nyo naman. May mga aluminum. Siguro na overtorque to nila or talagang dati na to pagkaputol. Dito naman chinik ko na, diretso naman. So hindi naman lubog to. Pag lubog kasi to, may chance na talagang baluktot yan. So ngayon naman is wala siya, so okay lang. Ang problema na lang natin is ito, dapat natin tong palitan. So hindi muna natin mai-kabit yung ating inassemble na mga rocker arm sa rocker arm shaft. So itong belt niya is bagong palit na rin yan. Hindi na rin to nalagyan ng balancer belt. Ayan, hindi nalagyan. Iba na yung nabili na belt. So siguro hindi bilugan. Kasi ito, maraming klase kasi yung timing belt ng ano 4D56, parang apat na klase ito. Merong bilog, tapos merong bilog na rin na pino, merong flat. Basta apat to na klase. So ayun, bibilhan muna natin nun bago natin i-assemble para isang baklasan na lang. So yung kanyang ano pa nito, yung leak ng tubig kagabi is yun, ayan. Nakita nyo may makalawang dyan na ano, may makalawang kayo makikita sa gitna ng puro oil. Yan yung kanyang water jacket, ayun, may tubig pa na pumapatak. So yan yung ano kagabi, tulo ng tulo. So naubos na yung tubig dito sa radiator. Ayan, wala nang laman. Naubos na talaga. Nawala pa yung ilaw. So wala nang laman. So yun, bibilhan muna natin ng ano, dulo kasi nga na lost thread nga. So pwede kasi ni ano natin, palitan ng mas magaspang na thread. Yun nga lang, mamaya bumara. So testingin muna natin. Yun. So kinabit ko muna for temporary para makapag valve clearance dapat tayo, no. So ang problema dito, sagad na yung adjuster natin. Ang laki pa ng clearance, oh. Napakalaki. Yan. So itong kumpleto pa yung kanyang adjuster. Yan. Oh, yan, maliit yung play. Yan, na-adjust pa. Ito din, na-adjust pa. Problema yung iba, ang dami din papalitan. So magpapalit tayo ng adjuster na Marami-rami. Hindi namin papalitan. So dumating na yung in-order ko na isang camshaft cap tsaka yung mga adjuster. So dumating na. Ito na yung in-order natin. So yan. So buo pa naman yung thread. So ito yung ilalagay natin. So sa paglagay nito, susukatin din natin o check natin kung may clearance doon sa camshaft. Baka walang clearance. So ito yung mga adjuster. Ayan. Para doon sa malalaking clearance natin. So baklasin na natin to para may salpak na natin. Okay. So ito na yung cap natin. So lilinisin lang natin. Gamitin ng liha na 1,000. Lilinisin natin bago natin ikabit. Okay. Yan, so nailagay na natin. Kompleto na. Hindi rin siya dikit, no? So may labi tayo dyan sa baba. Inikot na natin. Okay. So next natin is yung adjuster na lagay natin. Yan, so tatanggalin natin to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat. Itong apat. Tatanggalin natin yung adjuster. Saka itong dalawa. Dalawang number 1, isang 3 and 4. Yan. Palitan natin. So ito na yung adjuster natin. Pag nawala kasi to, yan, is lalaki masyado yung clearance. May sasagad natin yung adjustment. Lilit man yung clearance niya, no? Pero magiging ganyan yung adjuster natin. Yan. So prone na yan sa tanggal. So pag nalaglagan tayo niyan, alam nyo na mangyayari kapag kaya ng kumalas, no? So another palya-palya na naman yan. Masama pag kumalas itong nut. So okay, tanggalin muna natin to. Nalagay ko na yung ano, rocker arm. Tapos na-tune up ko na rin, na-clearance ko na. Tapos nilagay ko muna itong takip pero hindi pa yan mahigpit masyado para hindi lang matapon yung oil. So papaandarin na natin. Hindi muna natin ilalagay yung kanyang takip dito sa kanyang timing belt. So papaandarin muna natin. Sana tumino to para mabawasan yung unit natin dito. Heater, gumagana naman kanyang heater. Yun o. Neutral. Start. Yan. Yun, may oil na. Bumangon na na oil.
Okay. So, tumino. Medyo mataas na yung kanyang minor. Babaan natin konti. So, dapat mababa lang siya. Tayo 14 muna. So, bababaan ko pa sana yung kanyang idle. Problema, ayan na oh. May tagas ng oil. Yung tubig, alam ko na may leak talaga yung water jacket yan. Pero itong oil, ayan oh, nasa sigunyal. Wala, grabe, malakas yung ano. Malakas yung leak. So, daming baklasin to. Yari. So, sablay. Yun, so, update, alas 2 na. So, inabot natin ng hapon. So, naikabit ko na, na-fix ko na yung oil leak dito. No, yung kanina yung pinakita ko sa inyo. Tapos, dito naman ngayon is yung kanyang water jacket. So, tinanggal ko na yung intake, exhaust, tapos itong bypass tube. Yan, naipalitan na rin natin. So, ito yun, yung 50 mm sa gitna na water jacket, napalitan na natin. So, ito yung kanyang ano, nakakabit yan. So, ito yun. Pinalitan na natin. So, pahirapan lang. Kasi wala tayong acetylene, dapat initan natin. So, gumamit natin ng martilyo tsaka yung panikot na malaki. Tapos, yun, naisalpak na. So, ngayon is kakabit na lang natin. Kukumpletuhin na lang natin to para pwede na natin siyang paandarin. Matest na natin kung wala nang ibang leak. So, uwi pa kasi ng ano to. Akit na naman ng Baguio to. So, tropang taga Baguio yung may-ari nito na nagpa-rescue sa atin nung gabi. So, oil leak, fix na. Ito, na-fix na rin. So, yun. Testing na lang mamaya. Update na lang mamaya kapag naikabit ko na lahat. Okay. Update. Ayan na. Wala na yung oil leak. Tsaka yung leak ng tubig. Pinaandar na natin. Nakatakip na tayo. Mga 20 minutes na siyang umaandar. Ang problema lang nito is blow by. Ayan, so kita nyo naman. Lakas. Oh.
So, wala na tayong ano dyan. Hindi na natin concern yan. Ang pinagawa sa atin is yung ibabaw lang, tapos yung leak ng tubig. Tapos yung leak ng oil kanina. So, goods na. Sa loob niya, matagal-tagal nang umandar to. So, ito yung pinalitan natin, no? Temperature niya, ayan. Kulang-kulang kalahati. Yun lang, yung kanyang ano, power steering is ayaw gumana. Okay. Yun! Dumating na.
Dumating din.
Yun. So, thank you sa kaibigan natin from Baguio, no? Na nagpagawa ng adventure. So, dinalhan pa tayo ng strawberry jam. So, thank you, thank you very much.